Kami ngayon guys sa gitna ng kalsada, nakikipagpatentero sa sasakyan. Sino yung manalo, siya ang panalo. Na, takbo na. <laughs> Na, tatakbo na ba tayo? Kaya na ba yan? Para pag nagsagasaan tayo, mag-trending tayo, naka-video eh. Pag nasagasaan, mag-trending, naka-video eh. <laughs> Oh. Pwede na yan, oh. Takbo na. Oh yeah, wala na. Yala, yala, yala. Hop. Nakatawid na tayo sa isang kalsada. Sa isa na lang. Tawid na. Hop. Kasama natin, nakatawid na rin. Nauna na ako.